Ayan, good morning po. Isang magandang umaga. Ayan, trabahong pulpol. Ayan, so sa workshop tayo ngayon at wala tayong labas. So, may pinagagawa sa atin dito na washing machine. Magpapalit tayo ng spin dryer motor. At bago tayo mag-umpisa ay pasok po natin yung maganda nating intro. So, ayan na nga po at dito tayo sa workshop. Ayan, so Huwebes kasi ngayon kaya parang <laughs> nakakatamad magtrabaho, ano. Bukas kasi Friday, pahinga na. So, isa lang naman to na gagawin natin. Ito po yung pagpapalit tayo ng spin dryer. Ayan. So, ayan siya, spin dryer. Ayan. So, kung mapapansin nyo, ito yung luma. Halos talagang siya. Nasunog yung winding niya. Wala na siyang continuity itong wire. So, ito yung bago namin. Ayan. Babalik natin doon. Ayan. Diyan natin ibabalik. So, ito yung vlogs natin ngayon. Magbabalik tayo ng spin dryer. Ano. Kung mapapansin nyo, baklas niya siya. Ano. So, kahapon to, binaklas ng mga kasama ko. Tsaka yung technique ko rin, pagka magpapalit tayo, yung rubber na yun, rubber gasket na yun, lagyan nyo na natin ng grease, ng grasa, para pagkasalpak nito, hindi na siya maingay kasi yung mga customer napaka mga maselan, yung pagka umingay siya ng kaunti. Sabihin sot, di ba? So, ito yung vlogs natin. So, nahihirapan ako paano natin ipapasok to doon. Ano, so pwede naman. Ito yung vlogs natin, ayan. Pinuputol lang yung wire dito, ganun siya. Ayan, so panoorin natin kung paano natin to
السلام عليكم.
Salam.
بدي عصا للمكتب.
Ayan, so kung mapapansin nyo, nakabit na natin. Ang kanyang pagtornilyo, kailangan dito may tornilyo tayo rito. Ayan, so yan yung pagkabit natin. Ano, nalagay na natin.
أجساد بين هؤلاء هم مجرد دمى. هنالك شخص آخر يتحكم بهم، بيت حقيقي.
أول شيء
خلقت بخيل وصرت بخيل.
من عمر 12 سنة عرفت حالي بخيل.
كيفك؟
Yung tatlong wire niya. Ayan, mas same kulay lang din naman yan, pare-parehas lang din naman. So titestingin natin, ano, hindi pa natin na-testing. Bago nga natin kung dapat tinitesting muna bago siya ikabit. Kaso hindi ko na tinesting kasi galing loob naman yung motor eh. Sure ako na aandar yan. So dapat bago kabit lahat, pinapaandar muna. So nalimutan ko kasi. <laughs> Ayan. Papansin nyo, umaandar na yung ginawa natin. Oh, di ba? Oh, okay na okay na siya. Mabilis lang naman nating nagawa. Di ba? Success. At ito, ayan, wala namang problema to. So ito, tingnan nyo, malakas yun. Oh. Di ba? Kahit umaandar, nag-brake na siya. Ibaba nyo, aandar na naman. So kita nyo, smooth na smooth yung tunog niya kasi nilagyan na agad natin ng grasa doon sa kwan. O, di ba? Okay, at ito naman, dito nyo to ikakabit. Ayan. Ay. Ay. Mataas yata ito eh. Doon ba't siya nakalagay? Tingnan nga natin kasi mayroong kwan yan eh. Ayan, doon siya nakalagay. Pitpitin nyo to ng kaunti para hindi siya umopen. Ayan. Ayan, so ito, nakalagay siya dyan, tama. Kasi dapat itestingin nyo na habang umaandar, nakaawang to. Ayan, oh. So smooth na smooth. At wala tayong problema na. Ayan. So ito, ilalagyan natin dito ng plastic to. Ayan yung ganyan. Ito, hindi ko alam kung saan to tinanggal.
انت مالك متذكرني؟
خليك هون واوعى تبطل سيارة. لاني ما القائمة تبع الكلب مشفرة. هذا إذا ما صدقته.
Ayun, no. Dito, tinanggal pa. Tinanggal pa nila dito. Kulang pa yung isa. Oh, bagi ba? Ang dami na. Tira mismo. Na. Yeah. Nilalagyan na natin ng tubig kasi tinitingnan natin na para matesting natin. Baka mamaya kasi yung pagkakabit natin nung sa drain, hindi siya kuan. Wala siyang function. Ayan, umaandar na. Tapos ito, dapat umaandar din. Kaya kung makikita nyo, nagpreno agad siya. Ayan. So yung ito, kasi baka mamaya hindi maganda yung lagay ng one mo ng kwan doon sa ilalim o madumi. Ayan. Kaya lalagyan natin ng kwan yan. Tapos so umaandar na, di ba? Sakto naman siya. Okay na yan. Mag-drain tayo kung may lalabas na tubig. Ayan. So may lumalabas, di ba? Kasi mahirap pag walang lumabas eh. Marami yan yung pagkatapos gawin, di tinisting. Yun pala, hindi na ikabit yung spring. Ayan. At ito naman yung ating dryer. Ayan. Kung maririnig nyo, umaandar. Di ba?
Yan, tapos lilinisan natin ng kaunti. Linisan natin and then binabalot ng plastic yan. Ito yung pinambabalot. Ayan. Bago dalhin sa customer. So ito na yung ko natin. Yung ating ginawa. Ayan. Ready for delivery na yan. Ayan. So ayan po, may natapos na naman tayo na washing machine na sa fan speed niya, yung sa dryer, pinalitan natin. Ayan, so yan yung vlogs natin ngayon. Dito po kasi, bigyan ko lang kayo ng kwan. Dito talaga mag-i-enjoy ka kasi hindi lang refrigerator, yung, hindi lang air condition yung gagawin nyo, yung mga malaki, mga modelo, lahat masasagasaan nyo rito yan sa company. Apat na aircon po ang hawak namin. Kami yung warranty service center, di ba? At sarap pakinggan. And then sa mga washing machine po, meron kami automatic, manual, mga katulad nito. Freezer, meron din kami. Dalawang klase yung freezer namin, refrigerator, dalawang klase rin po. Ay, yung mga ganitong tubigan, itong cooler na to, ayan, meron din kami yan. Ayan yung brand freezer. Ayan, oh, may maliit na refrigerator. At dito naman, ayan. So TV, meron din kami, kaya lang wala kami electronics technician dito. So ayan. So ayan po, naisigway ko na kayo dito sa workshop namin. Ayan, kung ano yung ginagawa ko dito pagka wala akong labas, ayan, pagka may mga ganitong pinupull out, marami naman kami gumagawa. So ito, nataon sa akin, kaya ibinlags ko. Maraming maraming salamat po at God first. Una po ang Diyos, pakatandaan natin.